Meron ho tayong kakausapin ngayon na kanina ay naging ulat ho natin ha, ni Isa. Oo, importante.
Importanteng tao ito. Oo.
Oo, sige partner, atin hong kausapin ang dating presidential spokesperson na si Attorney Harry Roque. Nasa linya ho siya sa Double Wing sa Double B ngayong hapon. Atin hong kumustahin at alamin ang katotohanan ha, at kung nasaan ba ho si Attorney Harry Roque ngayon.
Oo.
Ha?
Yan.
Attorney Harry Roque, magandang hapon po sa inyo. Welcome po sa Double Wing sa Double B.
Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon, Double Weng, at magandang hapon, Pilipinas.
Kumusta ka? Kumusta ka muna? Oh, kumusta ka po muna?
Okay po, opo, okay naman po.
Oh, kasi nakikita ko yung mga post mo sa X or dating Twitter, medyo pumapayat ka.
Well, siyempre po, nagpapasexy. Para pag mag-election uli, eh, gagayahin ko na si Robin Hood Padilla na maghuhubad na lang ng kamiseta.
<laughs>
Oo.
Seriously, pero okay ka naman po.
Oo.
Okay ka naman.
Okay naman po, okay naman po.
Okay, sige. Sir, medyo kasi nagiging controversial dito yung paglabas ninyo ng bansa. Gusto ko munang malaman, ano yung nagtulak sa inyo para lumabas ng bansa?
Well, alam nyo kasi, 34 na taon na akong naninindigan para sa karapatang pantao ng iba. Bakit hindi ko naman ngayon itataguyod ang karapatang pantao ko? Malinaw sa mga naging desisyon ng Korte Suprema na ang investigasyon ng Kongreso, yung mga tanong at mga dokumento na hihingin sa mga resource persons, dapat may kinalaman doon sa binubuong batas. At nariyan din yung karapatan ng mga resource persons against self-incrimination at kanilang right to privacy. Malinaw po sa akin yung mga hinihingi ng Kongreso ay hindi na po related doon sa batas na binubuo nila tungkol sa POGO, no? At kung meron silang reklamo na meron silang hinala na meron akong linabag na batas, no? Eh di hayaan nilang ang ehekutibo sa pamamagitan ng National Prosecution Service at ang hudikatura ang magdesisyon dito, hindi ang Kongreso.
Wala na po kayong inaasahan na magiging patas na resulta yung nagiging investigasyon ng Quad Committee. Ganun po ba yon?
Well, una-una, hindi naman tayo talaga umaasa ng kahit anong patas sa Kongreso dahil ang investigasyon nila ay para lamang sa binubuong batas. Kaya nga po ang tawag dyan, investigation in aid of legislation.
Opo.
Kung gusto natin ng katarungan, eh doon po tayo sa korte tutungo.
So, ibig sabihin nito, Attorney Roque, eh, hindi na talaga, wala na talaga kayong balak na mag-participate, mag-cooperate sa ginagawang investigasyon ng Quad Committee.
Well, kapag sinabi po naman po ng Korte Suprema na kinakailangan kong isumite yung mga dokumento, susunod naman po ako sa hudikatura. Pero sa aking kaalaman bilang isang abogado, bilang isang profesor ng batas, no, eh malinaw po sa desisyon ng Neri, sa desisyon ng Lincongon, at saka doon sa panglumang desisyon ng Bengzon na ako po ay nasa tama.
Okay, kailan ka po babalik ng bansa?
Well, naantay lang po natin ang desisyon ng Korte Suprema, no? O di naman kaya pag natapos na po itong kongresong ito.
Kung na kayo lumabas ng bansa, sinasabi, despite na meron hong committee arrest order ho sa inyo, anong pananaw nyo ho sa na-isyong arrest order ho sa inyo dahil sa hindi nyo pagsipot sa mga pagdinig?
Una-una, lumabas po ako ng bansa, wala po akong hold departure order, wala po akong kahit anong warrant of arrest. Pangalawa, maski meron po ako ngayong warrant of arrest, sinabi na po yan ni Secretary Jonvic Remulla, hindi po ako pugante dahil wala po akong warrant of arrest na na-issue ng hukuman. Ang tanging pwede lang magpatupad ng warrant of arrest na yan ay ang Sergeant at Arms ng Kamara. So yung aking pag-alis po ng bansa, hindi po yan ebidensya ng kahit ano. Kasi ang sinasabi nila na flight is evidence of guilt is kapag hukuman lang po ang nagpapaaresto sa'yo.
Attorney, issue ngayon dito sa Pilipinas, paano ka nakalabas ng bansa eh? Pwede mo ba sabihin sa amin?
No comment po pagdating dyan.
<laughs> Naiintindihan ko po, Secretary.
Oh, pero yung sinasabi nyo, wala ho kayong hold departure order.
Ay, oo, tama.
Yun ho yung pinaninindigan nyo.
Wala.
Wala po.
Wala.
Pag wala hong ganon, opo.
Hanggang ngayon. Hanggang ngayon po, wala. Hanggang ngayon, wala akong warrant of arrest sa kahit anong hukuman.
So yung pong immigration lookout bulletin order ho sa inyo, ano bang ibig sabihin niyan pag merong ganon, attorney? Attorney? Nawala. Sandali ah.
Oo, nawala siya. O, kasi attorney, may tanong din ako sa kanya, kay Attorney Roque na, o kasi sabi ng Bureau of Immigration, baka daw siya kasuhan dahil dun sa naging paglabas niya ng bansa nang hindi dumaan sa regular na pamamaraan.
Balikan natin. Oo.
Yan, kunan natin ang side ni Attorney Roque. Balikan natin siya.
Oo. Okay na. Sandali lamang ho ha. Ang kausap po natin si Attorney Harry Roque.
Attorney Roque, sandali lang po ha.
Opo, opo.
Hello, sorry.
Ayun.
Oo.
Nandito po ako.
Okay, so
Oo, medyo problemado tayo sa signal, pero
Nandito po ako.
opo.
malinaw na kayo ngayon.
Opo.
Oo. Yung pagkakaintindi nyo ho doon pag meron hong na-issuehan ng lookout bulletin. So kahit bilang abogado, alam nyo, hindi ho yan ibig sabihin na kayo ho'y pinipigilang bumiyahe palabas.
Hindi po. Wala po. Tanging hukuman lang ang po pwedeng pumigil sa pagbabiyahe. Ito po ang desisyon ng Korte Suprema sa kaso ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo nung siya ay tinangkang umalis ng bansa ni Leila de Lima.
Secretary, ganito, eh, sabi po ng Bureau of Immigration, dahil hindi daw po kayo dumaan sa regular na proseso ng pag-alis ng bansa, pwede daw po kayo makasuhan. Ano pong pananaw niyo doon at anong panig niyo po sa statement na yan?
Malinaw din po sa desisyon ng Korte Suprema na lahat ng Pilipino habang walang hold departure order may karapatan pong bumiyahe. Hindi po ako naniniwala na may pananagutan kapag merong karapatan.
Opo. So kahit po hindi dumaan doon sa regular na process daw, yun yung kanilang reckoning point, ika nga, doon sa discussion na ito.
So, dumano kayo?
Sabi lang po nila na hindi ako dumaan sa tamang proseso.
Okay, pero wala raw nga pong record, sir.
O, hindi lang. Oo.
Hindi ko na po problema yon. <laughs>
<laughs> Well, attorney.
<laughs> Secretary, sabi din po ng Department of Justice, mas maganda raw po kung yung magiging full yung cooperation ninyo doon sa investigating prosecutor para yung buong panig ninyo ay makuha sa pagdetermine pa lamang ng probable cause sa kaso ninyo instead na doon lang magdedepende sa counter affidavit ninyo.
Oo.
Well, kung meron pa silang clarificatory questions, pwede naman nilang itanong sa akin yan, no?
Mhm.
Pero ang kanilang issue is kung ako nga ba ay nanumpa personal.
Mm.
Eh napakadali naman po niyan. Eh di tawagan nila yung consul at saka yung ambassador kung saan ako nanumpa, no?
Mm.
Kasi kaya nga ang requirement dapat manumpa ka sa taong gobyerno eh para may pananagutan yung tao na nagbigay ng panunumpa, no?
Mhm.
So madali po ma-verify yan. Pero dun sa press briefing po ni Chief Fadullon, ang nais lang nila malaman eh kung ako nga ba talaga ay nanumpa.
Mm.
Eh bakit naman natin hindi pagkakatiwalaan ng Department of Foreign Affairs?
Mhm. Mm.
At ngayong araw na ito, ay nag-issue na ng statement ng Department of Foreign Affairs confirming na
Mm.
Yes.
ako po'y nagtungo nga sa embahada natin sa Abu Dhabi.
Mm. So kung sakali, kung may clarificatory questions, tatawagan na lang kayo ng Department of Justice and that would suffice.
Abu Dhabi.
Oh, opo, kung meron naman po silang question, nasasagutin ko naman po kung anong question nila.
Mm.
Sabi nila, pwedeng by Zoom.
Mm.
Okay po, by Zoom.
Mm. Yun. Ang tinitingnan lang na, ang pangamba niyo siguro, Secretary, yung kapag halimbawa ay na-issuean kayo ng warrant of arrest, eh di mas lalo pong, mas, kumbaga ay kikipot ang inyong mundo, Secretary, pag ganun. So, ang punto ko, hindi ba mas maluwag para sa inyo at mas ligtas kayo kung uuwi kayo ng bansa?
Well, ang karapatan ko po ay magkaroon ng preliminary investigation.
Opo. Yes.
At sumapi naman po ako sa preliminary investigation sa pamamagitan ng pagsumite ko ng counter affidavit.
Mm. Yun. So hanggang doon na lang yung, ay, kung sakali po, paano niyo ba sinisiguradong ligtas kayong, ano ba, buong pamilya kasama si Ma'am Myla? Maayos ba ang kalagayan ninyo?
Maayos naman po ang kalagayan namin. Maraming salamat po.
Mm.
Iyon, alright.
So again, ha, Attorney Harry, eh, wala ho kayong plano for any time soon na bumalik ho ng Pilipinas.
Mm.
Inaantay po natin ang desisyon ng Korte Suprema. At ako naman po bilang officer of the court, eh, susunod ako sa order ng Korte Suprema.
Unless doon. Oo.
So kahit po halimbawa ay kontra sa inyong pananaw at sa inyong interes, ang magiging desisyon ng Korte Suprema, gagalangin niyo babalik kayo ng bansa.
Mm.
Ay, obligasyon ko po yan. Dahil kung ako naman ay uutusan na magsumite ng mga dokumento, isasumite ko.
Mm.
Handa naman po yung mga dokumentong yan eh.
Mm-hmm.
Pero out of principle, bakit ako pipilitin na magsumite ng dokumento na alam ko naman na labag sa saligang batas
Mm-hmm.
Mm.
at labag sa desisyon ng Korte Suprema?
Alright.
Mm.
So mas maganda na isettle ito sa korte, basta ayaw nyo doon sa Congress kasi hindi na ito in aid of legislation sa inyong pananaw.
Yan po ang pananaw ko at paninindigan ko.
At saka wala pa akong kasong isinasampa ho sa inyo.
Alright. Meron na, pero
Wala pa po.
Meron na ba?
pende.
Well, meron sa piskalya po ngayon, no?
Nasa piskalya pa lang, sa
Piskalya pa lang.
At
DOJ.
Oo.
hinabol po nila, no? Hindi po ako kasama dun sa original na sinampahan ng
Mm-hmm.
Mm.
kaso.
Mm-hmm.
Mm.
Pero siguro dahil nabasa nila yung sinabi ni Secretary Jonvic Remulla na hindi ako pugante kapag walang warrant of arrest sa korte,
Mm-hmm.
Mm.
eh hinabol ang kaso sa piskalya.
Okay.
Pero ako naman ay naniniwala po sa katapatan ng ating mga piskal dahil ako po ay palaki na isang piskal.
Pero sa yung... Mm.
Mm. Mm.
Bata pa po ako, ako'y gumagala-gala na dyan sa Padre Faura, no?
Mm-hmm.
Mm.
At ako po ay buong buo ang aking tiwala sa kanila, hindi lang dahil ako'y palaki ng piskal, dahil ako rin ay isa sa nagsulong dun
Mm-hmm.
Mm.
sa batas na naging Na nagpalakas sa National Prosecution Service.
Okay, Secretary, mag-ingat po kayo. Maraming salamat po, ah.
Hindi.
Oh.
Habol lang ako, panghuli, kasi ang inaalala ko naman, baka yung mga tauhan ng immigration na <laughs> di ba, ang masisi. Anong siguro abiso nyo sa immigration na baka hindi nila na-informed agad na kayo ho'y nakalabas nang maayos naman yung prosesong dinaanan nyo?
Mahirap na talaga magkomento kasi sabi nga nila kakasuhan ako eh, no?
Mhm.
So no comment na lang tayo dyan.
Okay.
Okay.
Secretary, ingat po kayo.
Thank you, Secretary, sa oras.
Maraming salamat po.
Salamat po. Magandang araw po.
Good afternoon, sir.
Gandang araw. Si
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.